Guys. Bali rin ang kamera dito.
Ayan yung kanya um, kwarto.
Kwarto.
Nagtataka ako kung bakit may ganyan.
<laughs> Yan ay yan ay linya ng kuryente.
Yan oh.
Example ha, halimbawa, halimbawa mag halimbawa biglang brown out. Ito ay linya ng aircon lang talaga yan.
Aircon lang talaga daw.
Aircon lang talaga.
Tapos ayan, ang kanyang ang kanyang bed is double.
Biglang biglang patay na yan. No, single.
Ay, ang kanyang bed, eh, ah, bed mo ay double.
Single. Ay, double.
Pero ang kotse niya is single lang.
Single.
Kasi sing- single lang siya.
Hindi lang naman.
Oh, made of Nara ang kanyang bed, no? Oh, so ayan.
<laughs> Pero gra gra grabe nga sampay.
Grabe nga sampay kay syempre wala man siya lalaki.
Di kami na. Dapat, dapat wala na sampay.
Oh, yun lang guys. Thank you so much for watching. Follow up, uh, subscribe my channel is showing your love to me.
Dang, kana ra dang oh.